Shout out mga ka-road trip. Nandito nga pala ako ngayon sa uh, tindahan ng mga motor ng skygo. So sa mga skygo na motor, nandito ito sa Claver mga sir. So itong motor dito nila na isa, ito parang Moho. Hindi ko alam <laughs> anong tawag dito mga sir, pero napaka-cute niya mga sir. Ayan. So may pagka-classic siya. Kaya lang uh, maliit siya mga sir, parang laruan. Pero maganda siya mga sir, pang chill ride lang. Pero mga sir, dito talaga ako na karoon ng interes sa motor na ito. Ayan. So yung motor na yan mga sir, ito yung bago ng ito yung bago ng skygo na motor. So hindi lang ako makapag-video ng maayos kasi nakakahiya naman kung uh, ipapalabas pa natin ito. So dito na lang mga sir, pasensya na kayo sa video ko. Pero at least may bibigay ko sa inyo ang kunting uh, mga detalye nito sir, mga sir, lalo na doon sa presyo nito. So ang motor nga pala na yan mga sir ay F I na yan mga sir. Ayan. So napakaganda mga sir. Yan, L E D na yung kanyang signal light. Tapos dito, so ayan yung kanyang presyo mga sir. Ayan, one fifty C C. So medyo may kamahalan din ang kanyang presyo. Pero sulit din ito mga sir. Sa personal, ang ganda talaga mga sir. Ayan, makikita nyo naman sa video. Napakaganda ng motor na ito. Sa presyo niya ay medyo mahal-mahal na, mahal-mahal na rin kasi nga medyo maganda rin, mag-, maganda rin naman yung pagkakagawa niya. Mapurma naman siya mga sir. Tingnan nyo naman. Tapos yung headlight niya, ang ganda. Ayan. So lahat yan mga sir, eh, naka-L E D na yan mga sir. Ayan yung kanyang likuran mga sir. Kung pasensya na kayo sa view ko kasi ang dami ding motor dito. Hindi ako makapunta doon mismo sa malapit sa likod kasi ang daming motor. Pero at least na ipapakita ko sa inyo ang itsura ng motor. Ayan.
Ang gulong nga pala nito parang kasing laki ng Aerox. Yung kanyang gulong, malalapad rin. So ang gumawa nga pala nito mga sir ay, kung hindi ako nagkakamali, ay Lifan. So alam naman natin ang Lifan ay matagal na rin yan sa motor industry. At masasabi na rin natin na yung mga ginawa nilang motor ay mga durable din. So if F I na ito mga sir, ayan. So itong motor na talaga, itong motor talaga mga sir ay itong motor na ito talaga mga sir ay masasabi natin na hindi yan kinopya sa kung saan saan lang. Talagang uh, sila talaga ang gumawa ng design na yan kasi hindi ka, hindi pa kayo makakakita ng design na ganito na lumabas na kagaya sa Yamaha, Honda at sa mga sikat na brand ngayon, dahil ang itsura ng motor na ito ay talagang unique, walang pin, walang kinopyahan. Kahit nga dito sa kanyang headlight ay napakaganda. So ayan yung mga tinuturo ko, naka-disc brake na lahat yan mga sir. Tapos ang ganda pa ng kanyang uh, design sa kanyang body. Ayan, may sticker na emblem na Skygo. So yung kulay niya, blue at saka silver. Ayan mga sir, yung kanyang uh, sa rear view niya. Ayan, naka-disc brake na rin mga sir. Double disc brake na siya sa unahan, naka-disc brake, sa likod naka-disc brake. Kaya yung mga brake niya ay disc brake na lahat. So yun nga mga sir, ang motor na ito ay hindi lang uh, pinagtuunan talaga ng pansin yung design nito. Dahil alam natin na halos lahat ngayon, lalo na doon sa mga ibang uh, brand na motor, ay kung anong nilalabas nila ay gumagawa rin sila ng ganong klaseng motor na halos kahawig. Pero dito mga sir, hindi siya kahawig talaga, iba yung porma niya. So dito naman sa King na motor, yung panghanap buhay, ayan, ang dami rin. Mura lang naman dito mga sir yung Skygo na motor.
Boss, video mo boss. Tanaw mo sa unit.
Tapos dito mga sir, kung gusto nyong pang off-road, so ito pang off, pang off-road ito mga sir. So ayan, ang ganda ng likod niya, oh. Talagang lumalaban na rin ito sa mga bibig, bigatin na mga motor ngayon mga sir. Ano nakikita nyo, oh. Di ba ang ganda? So wala kang masabi dito mga sir.
Uh, ang price nito ay reasonable, medyo mura siya ng konti kaysa doon sa mga uh, masasabi natin na tumatak na yung pangalan. So kaya lang wala tayong makikitang price dito kasi hindi pa nila ito linagyan ng presyo. Pero sabi ng nagba-, nag in charge dito mga sir, mas mura daw ito kaysa doon sa kagaya na lang ng uh, sa Honda, yung mga pang off-road nila.
Okay ra ni i-upload, boss. Okay ra ni i-upload sa YouTube.
Alam natin na talagang may kamahalan din yun. So ito ngayon ang mga bago na motor ng skygo. So nag-upgrade na talaga sila. Hindi na rin sila basta-basta ngayon. Ayan. Pero kung gusto nyong panghanap buhay ng motor, marami din dito mga sir.
Gwapo to, no?
Marami sila, mura lang. At saka masasabi natin yung skygo mga sir ay tumatatak na rin ito sa uh, industriya ng motor.
Ipay lagi gwapo.
Marami na rin gumagamit ngayon ng skygo na motor dahil subok na rin ito mga sir.
Nindot ra ba yung kombinasyon sa kuan? Color, oh.
Hindi mo na rin masasabi na basta-basta lang yung skygo kasi dito sa Pilipinas, marami talagang gumagamit ng skygo, lalo na sa mga papuntang bukid kasi panghanap buhay nila yan mga sir eh.
Mahal. Mura sa kuan N MAX.
So ayan si sir. Siya, pumayag yan si sir na mag-video tayo dito.
Kini mga repo ni, no?
So kung gusto nyo ng repo, ayan, ang dami. Sure ako mga sir na mura na lang yan.
Mga repo diri.
Kung may cash kayo, siguro mura na lang talaga pag cash. Pero pwede nyo pa rin ihulugan yan kung gusto nyo. So ang tindahan nga pala ng skygo dito sa Claver, nasa highway lang yan. Madadaanan nyo lang siya kung papunta kayo ng Surigao. Along the highway lang sila mga sir. Hindi ko lang alam kung anong street ito, pero pag pumunta kayo sa Claver, makikita nyo lang ito sa highway. Ayan, ang laki ng uh, pisto na dito as, at ang dami ng kanilang mga motor. So maraming salamat sa panonood at kay sir na rin.